Antabayanan ang pagsambulat ng pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sonshine News Blast.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, eleven thirty in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. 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 News Blast.
Internet access sa lahat ng pampubli-, uh, pampublikong paaralan, target ng DepEd bago matapos ang taong twenty twenty-five.
Headline.
Batas na nagpoprotekta sa mga taong may kapansanan dapat isama sa refresher course ng mga P U V driver at operator ayon sa D S W D.
Headline.
Mga minimum wage earner sa labas sa National Capital Region tiniyak na magkakaroon ng dagdag sahod ayon sa DOLE.
Mga pangalang umano'y tumanggap ng confi funds mula sa DepEd at O V P masasagot sa impeachment trial ayon kay V P Sara.
Headline.
Suspensyon ng lisensya at kanselasyon ng prangkisa, parusa ng L T O sa lalabag sa anti-sardinas policy.
Headline.
Sa ating international news, malawakang operasyon kontra krimeng pangkalikasan sa Amazon Basin isinagawa, sixty-four million dollars sa mga ari-arian nasamsam. Sa ating sports news, P V L On Tour twenty twenty-five nasa Ilagan City, Isabela.
Headline.
At sa ating showbiz news, Joyce Pring nagtapos bilang summa cum laude.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas, araw ngayon ng Biyernes, July eleven, twenty twenty-five. Ako yung makakasama, Valdi Vinagre.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sa detalye natin mga balita, nagpasuspende ng klase ngayong Biyernes, July eleven, twenty twenty-five, ang mga lokal na pamahalaan sa ilang bahagi ng bansa dahil sa masamang panahon. Batay ito sa five A M update ng Philippine Atmosphere, Geophysical and Astronomical Service Administration o PAGASA. Sa ulat ng State Weather Bureau, ang Southwest Monsoon Habagat ay magdadala ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa ngayong Biyernes. Bilang resulta, mga sumusunod na lugar ay nagsuspende ng klase at ito ang Mamburao, Occidental Mindoro, lahat ng antas uh, ng pampubliko at pribadong paaralan, maging sa Paluan, Occidental Mindoro.
Sonshine News Blast.
Nakapagtala ang Bulkang Mayon sa Albay ng tatlong rockfall events. Batay ito sa five A M update ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ngayong araw, July eleven, twenty twenty-five. Walang volcanic earthquakes naman na naitala sa Bulkang Bulusan sa Sorsogon, habang siyam na volcanic earthquakes sa Bulkang Kanlaon sa Negros Islands. Samantala, ang Bulkang Taal sa Batangas ay nananatili pa rin may volcanic tremor na nagsimula noong July six.
Sonshine News Blast.
Ipinahayag ng uh, Department of Education na layo nila magkaroon ng internet ang lahat ng pampublikong paaralan bago matapos ang taong twenty twenty-five. Ginawa ng DepEd ang pahayag matapos ang paglulunsad ng National Fiber Backbone o N F B Phase two at three. Ang N F B ay isang programa na nagdadala ng mga bagong koneksyon sa iba't ibang bahagi ng bansa upang mapabuti ang bandwidth at internet access ng mga lalawigan at tanggapan ng pamahalaan. Kabilang na rito ang mga pampublikong paaralan sa mga lugar na liblib at hindi gaano naabot ng serbisyo. Tinatayang apatnapu't pitong libong paaralan ang nasa ilalim ng ahensya at ilan sa mga ito ay wala pang access sa internet.
Sonshine News Blast.
Dapat isama na sa mga refresher course para sa mga driver at konduktor ng pampasaherong sasakyan ang batas na napoprotekta sa mga taong may kapansanan laban sa diskriminasyon. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, Ito ay upang mas maunawaan nila ang karapatan ng mga pasaherong may kapansanan, halata man o hindi. Ang Republic Act Number seven two seven seven o Magna Carta for Persons with Disabilities ay nagbabawal ng diskriminasyon laban sa mga P W D sa mga pinagtatrabahuhan, transportasyon at pampublikong lugar. Ang mungkahi kasunod na rin sa pagsampa ng reklamo ng pamilya ng isang P W D nitong Miyerkules, July nine, twenty twenty-five sa Makati City Prosecutor's Office. Laban ito sa anim na individual na umano'y nambugbog sa P W D sa loob ng isang bus noong June nine.
Sonshine News Blast.
Tiniyak ng Department of Labor and Employment na magkakaroon din ng dagdag sahod ang mga minimum wage earners sa labas ng National Capital Region. Hindi bababa sa limang Regional Wages and Productivity Boards ay nagsimula na sa proseso ng pagtukoy para sa susunod na bugso ng pagtaas ng sahod sa kanilang mga rehiyon. Ang mga tinutukoy na rehiyon ay Region one, Region two, Region three, Region four A at Region seven. Matatandaan ang Wage Board ng N C R ang unang naglabas ng dagdag sahod na fifty pesos para sa isa punto dalawang milyong manggagawa sa rehiyon noong June thirty, twenty twenty-five.
Sonshine News Blast.
Naglabas ang Department of Labor and Employment o DOLE ng isang work stoppage order sa isang paggawaan ng armas sa Marikina City. Kasunod ito ng pagsabog ng pabrika na kinasawi ng dalawang empleyado at kinasugat ng isa pa. Ang layunin ng hakbang ay para masigurong ligtas ang siyam na pong manggagawa ng planta habang isinasagawa ang investigasyon. Ang pagsabog ng Ram Fire Department ng Armscor Global Defense Incorporated noong July seven ay sanhi ng bullet primer.
Sonshine News Blast.
Mga pangalang umano'y tumanggap ng confi funds mula sa DepEd at O V P masasagot sa impeachment uh, trial ayon kay V P Sara. Si Jason Rubico sa detalye.
Our lawyers are preparing for the trial.
Ipinahayag ni Vice President Sara Duterte ang kahandaan ng kanyang kampo na sagutin ang mga isyung ipinupukol ng Kamara kaugnay ng umano'y mga questionableng pangalan na tumanggap ng confidential funds mula sa Office of the Vice President at sa Department of Education noong siya pa ang kalihim nito. Ayon kay V P Sara, mas mainam na talakayin ang mga isyung ito sa tamang forum.
Uh, it can be very well addressed during trial. So, uh, our lawyers are preparing for the trial and collecting pieces of evidence and gathering affidavits, uh, from witnesses, uh, that they will, uh, present, uh, during trial.
Pero giit ni V P Sara, hindi dapat basta tanggapin bilang katotohanan ang lahat ng pahayag ng Kamara, lalo na't may mga patakaran sa paggamit ng alias sa mga intelligence operation.
I think it is wrong for everyone to pick up as truth or as a fact all the pronouncements of the members of the House of Representatives, particularly with the fictitious names, because, uh, there are rules in intelligence operations, and you already heard The, uh, some of uh, intelligence, uh, people who worked in intelligence say that uh, aliases, aliases uh, are used, are often used in uh, intelligence operations.
Tumanggi na si V P Sara na magbigay ng karagdagang detalye kung alias nga ba ang mga pangalang kine-kwestiyon ng Kamara. Giit niya, mas mainam na hintayin ang formal na paglilitis. Kinumpirma rin ni V P Sara na may dalawang intelligence experts sa kanilang panig na magsisilbing resource person sa oras na magsimula ang impeachment trial.
We have an intelligence uh, expert on our side, two actually, who will be our resource persons. So uh, let us wait for the trial. And as I said yesterday, if there is no trial, then I will answer it uh, publicly. But just I, I just want to uh, wait what will happen to the articles of impeachment.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Umano'y pamumulitika ng Marcos admin versus mga Duterte, tiyak na may epekto sa ekonomiya ng bansa ayon sa isang ekonomista, si Paul Montebon sa report.
Napapansin na ng maraming ekonomista ang mabagal na takbo ng ekonomiya ng bansa sa loob ng tatlong taon sa ilalim ng Marcos administration. At habang abala ang ilang mga politiko sa usapin ng impeachment, nananawagan ng isang ekonomista na si Professor Astro Del Castillo na bigyang pansin ang epekto nito sa ekonomiya ng bansa. Anya, tuwing may krisis pampolitika, naaapektuhan nito ang merkado, ang kumpiyansa sa mga investor at iba pang mga programang pang-ekonomiya.
Impeachment is a drag, definitely. Any political uncertainty is not good for the economy, no? Ah, wala tayong wala na tayong political bias. Ang sinasabi lang natin, every time na may kaguluhan sa politika at ang gobyerno ay nakafocus sa politika at nahuhuli ang ekonomiya, hindi ito maganda sa bansa.
Bagamat nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos Junior na hindi nito prioridad ang pagpapatalsik kay Vice President Sara, pero bigo naman nitong pigilan ang mga hakbang ng Kongreso laban sa pangalawang Pangulo. Punto pa ng ekonomista, kung mananatiling nakasentro ang administrasyon sa pamumulitika, imbes na sa mga reformang pangkabuhayan, mahuhulit mahuhuli ang Pilipinas kumpara sa mga karatig bansa pagdating sa ekonomiya.
Ang worry lang natin, yun nga, maiiwan ba tayo? Maiiwan tayo kung nakafocus pa rin ang gobyerno sa politika instead of the, uh, instead of the economy. Ma- maiwanan pa rin tayo kung mas madami pa rin tinatayo na bahay kaysa tinatanim na palay. No? Kaya nga sinasabi natin, sana mag-focus talaga ang gobyerno. May aksyon na maayos, na mabilis sa power and energy, lalo na unahin ang agrikultura para mas mura talaga ang pagkain.
Bukod sa ekonomiya, hindi rin anya malayo na lumala ang problema ng kriminalidad, kahirapan at iligal na droga.
If uh, nakafocus sila on how, on how to hold on to power, no? Focus on politics rather than the economy, Then, ganyan ang mangyayari. Manganganak ang uh, tataas na naman ang poverty uh, level, uh, dadami naman ang criminal uh, crimes, no? Babalik na naman tayo doon sa cycle na magagalit na naman ang taong bayan, no?
Giit pa ni Del Castillo, mahalaga sa nalalabing tatlong taon ni Marcos Junior ang muling pagbabalik ng atensyon sa ekonomiya dahil ang tunay na pagsisilbi ay makikita sa mga konkretong hakbang na makakapagpagaan sa buhay ng mga Pilipino. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Nararapat na patawan ng buwis ang online gambling dahil sa mga panganib nito sa lipunan. Ayon to sa Department of Economy, Planning and Development. Ang online gambling anila ay dapat tratuhin katulad ng sigarilyo at asukal na parehong may buwis dahil sa epekto nito sa kalusugan at lipunan. Mungkahi ng ahensya, maaari sa pamamagitan ng e-wallets ang pangungulekta ng buwis mula rito. Gayunpaman, sinabi ng DepDev na kailangan pag-aralan kung kakailanganin ng bagong batas upang maging epektibo ang pagbubuwis sa online gambling.
Sonshine News Blast.
Ibinahagi ng Land Transportation Office na maaari nang mag-renew ng driver's license online sa pamamagitan, uh, sa pamamagitan nito ng eGov app o eGov P H app, kung kaya't hindi na kailangan pang pumunta ng isang driver sa opisina ng L T O para mag-renew. Ayon kay L T O Chief Vigor Mendoza, layunin itong gawing mas mabilis, magaan at accessible ang proseso ng renewal. Kaugnay nito, tiniyak ng L T O na pagbubutihin pa nila ang kanilang mga digital service para mapadali ang serbisyo sa mga Pilipino.
Sonshine News Blast.
Suspensyon ng lisensya at kanselasyon ng prangkisa, parusa ng L T O sa lalabag sa anti-sardinas policy. Si Sheena Torno sa report.
Sampu hanggang dose lamang ang kapasidad ng jeep ni Kuya June na pumapasada sa bahagi ng Muñoz sa Quezon City. Pero tuwing rush hour, hindi maiiwasan ang siksikan at may mga pasaherong napipilitang sumabit na lamang makauwi lang. Ayon kay June, kahit sinisita na niya ang mga pasahero, marami pa rin ang nagpupumilit.
Ah, pinapababa ko na sila. Kawawa naman sila sa loob eh. Pag mga ibang lalaki yan, sumasabit sila. Pero minsan, pinababa ko, baka may mahulog eh. Ayan, isa pa, mahuli, malaki violation kapag mahuli ka.
Suportado ng grupong Pasang Masdang Anti-Sardinas Policy ng Land Transportation Office o L T O.
Subalit, dumarating ang pagkakataon during rush.
Ngunit ayon sa kanila, sa dami ng pasahero lalo na tuwing rush hour, hindi maiwasang magkaroon ng siksikan.
Subalit, dumarating ang pagkakataon during rush hour, lalo ngayong mga uh, tag-ulan, gusto mauwi ng maaga, siksikan po yan, nakikipag-away po ang mga pasaheros. Doon itinutulak ang pinto para lamang mauwi na hindi ho mapigil ng ating mga driver at ng mga pasaheros.
Bagamat hindi bago ang kautusan, mas mahigpit na itong ipatutupad ngayon ng L T O at iba pang ahensya ng gobyerno. Ito'y dahil na rin sa dami ng natanggap na reklamo tungkol sa overloading at sa dami na rin ng naitalang aksidente. Ano nga bang magiging parusa sa mga tsuper na lalabag?
May penalty po ito, as I said, hindi lang maba- while mababa po yung yung penalty, meron pong demerit system.
na pwedeng ma- ma- ma-revoke or ma-suspend ang inyong lisensya.
Sa ilalim ng patakaran, isang libong piso ang pinakamababang multa, habang maaring umabot sa five thousand pesos ang pinakamataas. Kabilang sa mga pangunahing lugar na talamak ang overloading ay ang Commonwealth Avenue, España at Marcos Highway. Pati mga bus, modern jeepney at traditional jeepney ay kasama sa mga inaasahang susunod sa anti-sardinas policy. Sa datos nga ng L T O mula July two hanggang July ten, umabot na sa twenty-three na mga pampublikong sasakyan ang nahuling lumabag sa kautusan. Muling paalala ng L T O, ang kaligtasan ng pasahero ang dapat laging inuuna. Kaya't paalala sa mga tsoper, huwag nang hintaying masuspindi ang lisensya o makansela ang prangkisa bago sumunod sa batas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Time check, eleven forty-five in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Comelec pinaiimbestigahan sa N B I dahil sa umano'y dayaan sa halalan. Si Margaret Gonzalez sa balita.
Nahaharap na sa formal na reklamo ang Commission on Elections sa COMELEC sa National Bureau of Investigation o N B I, dalawang buwan matapos ang eleksyon. Sinampahan ito ng paglabag sa Anti-Cybercrime Law sa N B I Anti-Fraud Division ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong at ni Reina Mercedes Isabela Vice Mayor Harold Respicio. Kasama pa sa mga nagsampa ng reklamo laban sa poll body ay si dating COMELEC Commissioner Augusto Lagman, grupo ng mga bishop, retired generals, mga abogado at iba pa. Alegasyon ng mga nagreklamo, gumamit ang poll body ng software na may three point five program version sa automated counting machines noong halalan, gayong three point four point zero version ang na-audit at nasertipikahan. Gumamit din di umano ang komisyon ng ilegal na intermediary server sa pagpapalabas ng resulta ng halalan.
Ipinunto rin nila na iligal daw ang pagbura ng COMELEC sa limang milyong discrepancy na boto nang wala ang presensya ng mga transparency group. Sa pamamagitan ng investigasyon ng N B I, malalaman daw kung totoong may pandarayang ginawa ang komisyon.
We are not asking for a recount. We are not asking for the nullification of the results of the twenty twenty-five elections. We just want to establish meron bang nagkaroong dayaan, manipulation, um, alteration of the uh, electoral results. No? We just want to establish kung merong criminal culpability yung COMELEC. No? So that's why we're invi- inviting N B I to make this investigation.
Bago ito, meron na rin silang petisyon sa Korte Suprema. Plano rin nilang dumulog sa Senado para maimbestigahan ang nakaraang halalan.
We are also preparing, no, that um, pag nag-convene itong twentieth Congress at nagkaroon na ng panibagong Senate Committee Chairperson, yung Electoral Affairs and Reforms Committee sa Senado will be asking for a Senate investigation on this uh, so that we can present all our allegations and complaints.
Ang COMELEC bukas daw sa anumang investigasyon. Ayon dito, paulit-ulit na nilang naibigay ang paliwanag sa mga nasabing alegasyon at pinabulaanan ang mga ito. Sa katunayan, pinatunayan daw ng P P C R V, mga embahada, paaralan, simbahan, pribadong organisasyon at maging ng European Union na tapat at maayos ang naganap na May twelve midterm elections. Pero ang pahayag na yan ng COMELEC, wala raw katotohanan. Anila, negatibo ang pananaw ng publiko at maging ng mga dayuhan sa naganap na eleksyon.
Distortion of what's of the truth, ano, yung simbahan actually is questioning the results of the elections, no? At maraming, ang C B C P, maraming bishops who are actually questioning the results of uh, the twenty twenty-five elections. The President of Caritas Philippines, the Vice President of Caritas Philippines, kasama natin sa complaint na ito dito sa N B I complaint na final natin ngayon. Pangalawa, yung sa E U, alam niyo po, there was a already a report na, na nirelease ang E U. They are actually questioning the transparency and integrity of the results of the twenty twenty-five elections. So hindi po totoo na sinasabi niya na uh, na sinusuportahan na malinis at uh, may integridad at, at credible yung naging resulta ng twenty twenty-five elections. No?
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Sinibak sa pwesto ang camp commander at isa pang opisyal sa Sablayan Prison and Penal Farm o S P P F sa Occidental Mindoro. Ito ay matapos mabisto ang tangkang pagpuslit ng mga bote ng alak at sigarilyo sa loob ng pasibilid, uh, pasilidad. Sa ulat ng Bureau of Corrections nitong Huwebes, July ten, twenty twenty-five, may kahinay na lang dump truck na nakaparada sa labas ng perimeter ng S P P F Hospital.
Maghahatid anila sila ng graba at buhangin sa S P P F. Ipinapakita pa ng driver ng truck ang isang delivery permit na umano'y pirmado ng camp commander. Pinayagan naman itong pumasok ng mga security personnel at dumiretso sa lugar kung saan maaaring ibaba ang mga karga. Gayunman, tumanggi ang driver na ibaba ang mga graba at buhangin dahil sira umano ang hydraulic system ng truck. Naghinala na rito ang mga security personnel kung kaya't napaamin na ang driver na may kontrabando itong itinatago sa loob ng kargang graba at buhangin. Nasa dalawang daan at pitungput siyam na bote ng gin at whiskey kasabay ang daan-daang pakete ng tabako at sigarilyo ang natuklasan sa truck.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Nasamsam ng isang multinational law enforcement operation sa Amazon Basin ang mga ari-arian na nakakasama sa kalikasan na nagkakahalaga ng sixty-four million dollars. Halimbawa rito ang mahigit three hundred ten tons ng hilaw na mineral, three thousand eight hundred na cubic meters ng troso, thirty-nine thousand gallons ng smuggled gasol- na gasolina, five hundred thirty na peraso ng kagamitan kabilang na ang mga truck at bulldozer. Na-recover din na mahigit two thousand one hundred uh, buhay na hayop at six thousand three hundred fifty na patay na specimen kabilang mga ibon, reptiles, mammals na bahagi ng illegal wildlife trafficking networks. Ang operasyon ay pinangunahan ng United Arab Emirates at isinagawa ito sa June twenty-three or noong June twenty-three hanggang July six, twenty twenty-five. Katuwang ng U A E ang mahigit one thousand five hundred official mula Brazil, Colombia, Ecuador at Peru. Nagsagawa mga ito ng mahigit three hundred fifty coordinated raids laban sa illegal mining, wildlife trafficking, illegal logging at fuel smuggling sa mga pinakalibdib at ecologically sensitive na mga bahagi ng Amazon. Sa naturang operasyon ay nasa siyam na apat katao naman ang naaresto.
Sports, Sports News Blast.
Sa fans ng P V L, abangan na ang game ng Farm Fresh Foxies sa Choco Mucho Flying Titans sa nagpapatuloy na P V L on Tour ngayon Sabado, July twelve, twenty twenty-five. Gaganapin ito alas kwatro ng hapon sa Capital Arena, Ilagan City, Isabela. Susundan sila ng game sa pagitan ng P L D T High Speed Hitters at Petro Gazz Angels, six thirty ng gabi. Sa linggo, July thirteen, ay game naman sa pagitan ng Petro Gazz at Farm Fresh alas kwatro ng hapon. Susundan sila ng Flying Titans at High Speed Hitters, six thirty ng gabi.
Showbiz News Blast.
Nagtapos bilang summa cum laude ang T V personality na si Joyce Pring mula sa University of Perpetual Help System Dalta. Kursong communication ang kinuha ni Pring sa naturang universidad. Maliban pa sa pagiging summa cum laude ay ginawaran din ng Best in Thesis Award si Joyce. Kaugnay nito ay binahagi ng host na punong-puno ang kanyang puso ng pagkamangha sa kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay. Ang buong karanasang ito anya ay patunay ng tamang panahon, kalooban at plano ng Diyos para sa lahat. Mapapansin labing limang taon pa ang lumipas bago nakapagtapos sa kolehiyo si Pring. Sinabi niya na bunsod ito ng maraming hamon sa kanyang buhay noon, kabilang na ang problemang pinansyal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In Matthew eleven twenty-eight, "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa iyong pasanin, at kayong bibigyan ko ng kapahingahan.
Sonshine News Blast.
Inyo na tunghayan ang uh, uh, balitaan ngayong tanghali ng Biyernes, July eleven, twenty twenty-five. Sa ngalan ng buong pwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio ng S M N I News, ako yung naging tagapagbalita, Valdivina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.